Narito na ang mahalagang balita mula sa P N A Headlines. Mananatiling prioridad ng gobyerno ang paggastos para sa edukasyon, public works at kalusugan batay sa panukalang national budget para sa taong twenty twenty-six. Batay sa inilabas na datos ngayong araw, pinakamataas ang budget ng edukasyon na nasa nine hundred twenty-eight point five billion pesos. eight hundred eighty-one point three billion pesos naman ang ilalaan sa infrastruktura habang three hundred twenty point five billion pesos ang para sa health sector. Tumaas naman ang alokasyon para sa defense habang panglima sa listahan ang interior and local government. Tumaas din ang budget para sa agrikultura na sinundan ng social welfare, transportation, hudikatura at labor. Isinumite ni Budget Secretary Amenah Pangandaman ang National Expenditure Program or N E P para sa susunod na taon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Malacañang noong Martes. Nagkakahalaga ang kabuuang budget ng six point seven nine three trillion pesos. Ayon sa Department of Budget and Management, nakatutok ang budget sa pagpapaunlad sa potensyal ng mga Pilipino at pagpapalakas ng ekonomiya para maisakatuparan ang layunin ng Bagong Pilipinas. Samantala, magpapatupad ang Kamara ng mga reporma sa pagsasabatas ng twenty twenty-six N E P. Kabilang sa mga ito ang pag-alis sa small committee na nagre-review ng mga pag-aamyenda sa budget, pagbukas ng mga House-Senate Conference sa publiko at media, pagpapasali sa pribadong sektor at mga civic groups sa mga hearing, pagpapalakas sa oversight function ng Kamara at pagpaprioridad sa mga investments na nagpapabago sa buhay ng taong bayan tulad ng agrikultura, trabaho at kalusugan. Ang twenty twenty-six N E P ay katumbas ng twenty-two percent ng gross domestic product ng bansa at mas mataas ng seven point two percent kumpara sa nakaraang budget. Ito ay gagamitin sa pagbuo ng General Appropriations Bill na magiging basehan ng national budget. Sa kanyang nakaraang State of the Nation Address, ipinapaalala ni Pangulong Marcos na dapat magtugma ang budget sa development agenda ng administrasyon. Samantala, nakatutok ang gobyerno ng Pilipinas sa gaganaping pagdinig sa kaso ng labing isang Pilipinong minaltrato umano ng kanilang employers na Dutch sa Amsterdam.
Ayon kay Foreign Affairs spokesperson Angelica Escalano, nakaabang ang Philippine Embassy sa Netherlands sa petsa ng pagdinig. Handaan niya ang gobyerno na umalalay sa mga nagrereklamong Pilipino na kasalukuyang nakatira sa shelter ng embahada. Nakipag-ugnayan na rin ang embahada sa Netherlands Labor Authority kaugnay ng iba pang detalye ng kaso. Kinilala ang labing isang Pilipino bilang mga cleaners para sa gym chain na Saints and Stars sa Amsterdam. Anim sa kanila ang nagkumpirma na pinagtatrabaho sila ng labing pitong oras araw-araw sa mga branches ng gym mula Mayo hanggang Hunyo ngayong taon. Pinapatulog din umano sila sa paligid ng establishment ng walang higaan at pinagtitiis sa malamig na panahon. Nadiskubring walang accreditation ng Saints and Stars mula sa Philippine Migrant Workers Office sa Berlin o sa Department of Migrant Workers sa Maynila. Noong July twenty-four, inaresto ng mga otoridad ang accountant ng gym dahil sa pamemeke umano ng mga dokumento.
Patuloy pa rin ang pagtulong sa kanila ng embahada sa The Hague sa the Netherlands at uh, kakausapin muli sila ng mga opisyal ng embahada ngayong linggong ito. At patuloy pa rin ang pakikipag-ugnayan ng embahada sa Netherlands Labor Authority tungkol sa kaso, uh, especially tungkol sa dates ng hearing. Sabi ng ating embassy, they are not aware of similar cases. Mm-hmm. At ito lang yung case na hinahandle nila sa kasalukuyan tungkol sa harsh working conditions.
Nagtipon ang mga magsasaka kasama ang Department of Agriculture or D A at National Irrigation Administration or N I A upang ipagdiwang ang ikalawang dry season harvest festival sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Bahagi ng pagdiriwang ang seremonya ng pag-aani ng palay sa five point seven ektaryang lupang taniman sa Barangay Talipapa. Sumisimbolo ang okasyon sa tagumpay ng pinalakas na rice production strategy sa ilalim ng masaganang Rice Industry Development Program or M R I D P ng gobyerno. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na ang masaganang pag-ani ay resulta ng pangako, paghihirap at paniniwala ng bawat Pilipinong magsasaka.
Sa pagdiriwang na to, ito ay nagpapaalala ng ang tagumpay ay hindi lang nasusukat sa dami ng naaaning palay, kundi sa lakas ng ating pagkakaisa at sama-samang determinasyon na makakamit ang food security para sa ating bansa.
Dalhin natin hindi lamang ang tuwang tagumpay ng ani, kundi lalo na ang diwa ng samang-samang pagkilos para sa masaganang bagong Pilipinas.
Pinuri naman ni N I A Administrator Eduardo Guillen ang tiyaga ng mga nasa sektor ng agrikultura.
Alam ko po na hindi biro ang inyong pagod at sakripisyo. Kalabisan man po, nais ko pong humiling ng isang bagay sa inyo. Sana hindi po kayo magbago. Huwag po sana kayong magsawa. Patuloy po tayong magtanim ng pag-asa. Ano? Hindi lang palay ang inyong itinatanim. Para sa amin, yan po isang pag-asa, magdilig ng mga pangarap at mag-ani ng tagumpay.
Matatandaang nakapagtala ng record high na nine point zero eight million metric tons na palay output sa bansa sa unang bahagi ng taon ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority. At sa balitang pangkalakalan, inaprubahan ng Asian Development Bank or A D B ang four hundred million U S dollars na loan upang tulungan na bawasan ang kagutuman, food insecurity at poor nutrition sa Pilipinas. Sa isang pahayag, sinabi ng A D B na nasa pamamagitan ng Electronic Vouchers Project, masusuportahan nito ang pagpapalawak ng Walang Gutom Food Stamp Program ng gobyerno. Ang nasabing loan ay gagawing pondo sa pagbibigay ng buwanang electronic food voucher sa seven hundred fifty thousand na food insecure households sa buong bansa. Ayon kay A D B Deputy Director General for Southeast Asia Pavit Ramachandran, parte ang proyekto ng commitment ng A D B na palakasin ang food security at nutrition para sa mga Pilipino. Bukod sa voucher, dadalo rin ang mga benepisyaryo sa monthly sessions upang tugunan ang mga knowledge gaps at isulong ang positive nutrition-related behaviors. Layunin ng proyekto na palakasin ang kapasidad sa pagpapatupad ng gobyerno at sistema sa social protection lalo na sa mga kalamidad. Samantala, nagpakita ng suporta ang mga kilalang online shopping platform sa E-commerce Philippine Trustmark ng Department of Trade and Industry or D T I. Ayon sa Shopee Philippines, buo ang suporta nito sa ginagawang hakbang ng ahensya upang magkaroon ng mas ligtas at transparent na marketplace online. Tinawag naman ng Lazada Philippines ang Trustmark na nagdagdag sa Consumer Protection Blueprint ng Internet Transactions Act o Republic Act number one one nine six seven.
Sa kabilang banda, pinuri ng TikTok Shop ang inisyatibo ng D T I na magpapalakas sa mga online sellers at businesses sa bansa. Ang e-commerce Philippine Trustmark ay nagsisilbing digital badge na nagpapakita ng credibility, integrity at safety sa isang online business. Patuloy naman ang D T I sa paghikayat sa mga negosyo at kumpanya online na kumuha ng Trustmark sa mga susunod na buwan. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.